Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ituturo ko sa inyo kung paano natin alisin ang full storage ng ating cellphone. Bago tayo magsimula guys, don't forget to subscribe my YouTube channel and also click the notification bell below para updated kayo sa mga next tutorial na aking upload. Intro muna tayo. Una po natin gawin guys, pumunta tayo sa Play Store. Then pagkatapos ma-open sa Play Store guys, search natin dito sa search sa taas. One Tap Cleaner. Then pag na-search na guys, click natin. Then kailangan guys mag-install kayo ng One Tap Cleaner para ito ay inyong gagamitin sa pag bura ng mga storage guys ng iyong cellphone. Sa akin guys, may na-install ako, so i-open natin. Then pag na-open na ito guys, hintayin lang natin mag-load eh. I-click natin itong cache cleaner. Itong cache cleaner guys, nasa taas. Click natin. Then pag na-click na natin guys, ang lahat ng mga application ng inyong cellphone ay nandito lahat sa application na ito sa One Tap Cleaner. Then pagkatapos guys, i-click natin yung parang walis guys na nasa baba. Click natin ito. Then click natin ulit yung parang walis. Yun guys, magbibilang siya guys hanggang 354. Yun. Nalilinis na yan lahat guys yung application ng inyong cellphone. Yun lang po lahat guys. Guys, pag may natutunan kayo sa tutorial ito, don't forget to subscribe my YouTube channel and also click the notification bell below para updated kayo sa mga next tutorial na aking i-upload. Marami pong salamat sa panonood.